Paggamit ng 40 kg certified seeds bawat ektarya. Maghanda ng 400 metro kwadradong punlaan sa bawat 40 kilong binhi. Pwedeng gumawa ng 20 kamang punlaan na may sukat na 1 meter by 20 meters o 10 kamang punlaan na 2 meters by 20 meters. Bago pantayin ang punlaan, maglagay ng 10 hanggang 15 sako ng organikong materyales katulad ng compost, carbonized rice hull o fully decomposed animal manure. Maaari din gumamit ng 3 hanggang 4 na sako ng commercial organic fertilizer. Ihalong mabuti ang mga ito sa ibabaw na bahagi ng punlaan. Nagiging buhaghag ang lupa kapag nahaluan ng organikong materyales kaya mas madaling bunutin ang punla at mas maiiwasan ang pagkasira ng ugat. Isabog ang 40 kilo na sertipikadong binhi ng pantay-pantay sa punlaan. Magsabog ng tinatayang 1 kilo kada 10 metro kwadrado o 100 grams kada metro kwadrado. Pagkaraan ng 7 hanggang 10 araw, magsabog ng 2 hanggang 4 na kilong 14-14-14 o kaya ay 16-20-0. Bunutin at itanim ang mga punla 20 hanggang 25 araw pagkatapos isabog. Magtanim ng 2 hanggang 3 punla bawat tundo sa agwat na 20 by 20 centimeters. Sa tag-araw, maaari ding magtanim sa agwat na 20 by 15 centimeters. Kung masyadong malalapit ang bawat tundos, mas maraming punla ang kailangan at hindi makapagsusuwi ng marami ang mga tanim.